Ang tunay na kapwa ay isang taong maawain at matulungin, pero wag po nating aabusuhin. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Sa ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito mula kay San Lucas, si Jesus ay tinanong kung sino ang ating kapwa. At ang sagot ng ating Panginoong Kristo ay ang talinhaga ng mabuting Samaritano, na kung saan isang kapwang maawain at matulungin. Kaya ito rin po ang paanyaya sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo. Matuto tayong maawa sa ating kapwa. Matuto tayong tumulong sa bawat isa. Lalo't higit ang ating kapwa na tunay na nangangailangan. Kaya nga, kung hingi tayo ng tulong sa ating kapwa, tiyakin naman po natin na tunay tayong nangangailangan. Hindi yung inaabuso lamang natin ang kabutihan ng bawat isa. Kapag po niloko natin ang ating kapwa, kahit hindi naman tayo tunay na nangangailangan ay humingi tayo ng tulong. Hindi lamang po yung sarili natin ang niloloko natin. Hindi lamang po yung hinihingan natin ng tulong ang niloloko natin, kundi inaagawan at ninanakawan pa natin yung mga taong tunay na nangangailangan ng tulong na dapat sana ang kanilang pangangailangan ang natutugunan, pero inaagaw pa natin. Kaya sa halip na manloko, sa halip na manlait, sa halip na manghusga, sa halip na gumawa ng masama sa kapwa, sikapin at tiyagain po natin ngayon sa tulong ng ating Panginoong Kristo na tayo rin po ay maging mabuting kapwa na handang ibigay ang sarili para tumulong, magmalasakit, magmahal, at higit sa lahat upang akayin ang bawat isa patungo sa ating Panginoong Hesukristo. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.